Yan mga mami, nasiraan kami.
Oo. Babalik ako pa rin. Ah.
Ayun, oh.
Eh, pinagawa ko muna rin.
Oo, natural.
Sana hindi ano,
Para kuwan.
Para ayos na pag-uusap na.
medyo malayo-layo yung nararing plat.
Kaya ba?
Makapal pa ba yung gulong, boss?
Hoy. Wala, maglakad na lang tayo siya.
Napako kaya? Yan mga mami, naplatan kami. Siraan.
Tama, eh yung
Babagsak na yung bagyo siguro.
Yes, mani, ala na yan. Ang pag-asa yun.
Madilim na madilim na yung langit, no?
Kaya ba? Wala ng pag-asa. Takot eh, baka hindi bigyan mo ng kumain. Ayaw, ayaw.
Inuna po tayo kasi may pasahero.
Oo, wala na. Mami, di naman sana ba? Di naman
Eh naman ng negosyo, boss.
Malakas mo.
Umulan bumagyo. Ay, umaraw bumagyo.
Oo, parang gano'n.
May napaplat, ano?
Kaya, sakay ka pa ng dalawang 16.
tama yung wheelchair mo niya.
tayo.
Hahanginan din mamaya.
Hangin ako.
Pantay ito ngayon.
Oo.
Ay, hintay po tayo ng konting oras na platan. Galing po tayo sa Walter Mart Mall. Sira na, sira, sira.
Yo. Dami-dami ng layo na ito ah.
Ano, buti po, hindi pa bumabagsak yung ulan. Siraan po kami, mga mami.
Oo.
Bali ang puso.
Hangin naman na ito na. Malayo na ito ko, naturo. Bibili ko na ng gulong eh. Papalit ako ng gulong na ano, lumaki.
Ayun po, nasira yung loob.
Hindi mo kami kuya.
Medyo mahaba-haba yung tinakbo. Kaya, papalitan na rin yung interior. Papalili ka na yun. Okay. Oh, thank you.
Tama hindi hangin.
Magkano yung ganyan interior?
Hindi ba?
Lagay mo.
Hindi ba?
Ewan ko lang. Ano yung 200?
Ayun na.
Hindi, ginarga mo kahapon mo kami.
Ay, buti, meron pa tayong natirang.
Tumatakas yung hangin. Na mayroon din butas yung maliit. Maliit.
Ito na size na, 300 pa to.
325.
325 ano?
Ayan, sira yung interior po natin.
Flat na flat eh sir.
Papahanginan mo.
Hanginan ko.
Turo mo muna. Marunong ka ba yan?
Oo, tutulog lang.
Okay, turo. Ayan, pati yung wheelchair ko po na, na-flat na rin. Hanginan natin.
Bike mo yun.
Ayan. Wala namang butas yung gulong, kaya lang yung como sa bigat po ng sidecar, yung pito po yung nasira.
Gano'n na kayo ito.
Ay, siguro yan. Yung isa, tingnan mo. Yung isa, buga mo rin isa pa. At ayun na, papalit po tayo ng gulong. Gastos. <laughs> Medyo ano na, medyo malayo-layo yung vulcanizing, naraming kami.
Pagulong po yung pito, malambot na. Yeah, lambot na.
Wow.
Sabi nga. Takot mo. <laughs> Hindi sasabog yan. Iba yung gulong na yan eh.
Ayan, nagpabomba rin po tayo ng gulong ng wheelchair.
Hindi sasabog yan.
Tapos bili muna tayo ng gulong. Ayan yung ating puro kalawang na service. Sira. Buti po, hindi kami nagpakalayo-layo. Lalo pa naman namin gumawi ng ibang bayan. Buti dito lang sa medyo malapit. So sa mga kabukiran kami napunta, patay. Abutan kami ng bagyo. Ayan, hintayin lang po muna magawa itong ano.
Ha?
Sana wag munang umulan. Pero ang dilim ng kalangitan, no? Parang abot na ata rito yung signal number 2 na bagyo.
Ay,
Ayan, shout out po kay Mami Nerissa Artiga, shout out.
ay.
Kay Mami LB ng Abu Dhabi, shout out. Sa apat na sikat, shout out. Tsaka po, shout out po dun sa Team 8.
Ang lambot.
Dun po sa Sakalay po na dala-dala natin.
Ano na? Ha?
Salamat po sa bigas na pinamimigay po natin kay Mami Nerissa.
Nakikita sa
At dun sa pa-Jollibee po. Hindi po kami sa Jollibee nakain dahil marami nakapila.
Yung bago ka puti na, ala, ang wala pa naman pa.
Nag-KFC na lang po kami. Pero parang Jollibee din po yon yung KFC.
Akala ko wala eh.
Napagalitan pa tayo nung ano, nung guard, bawal pala mag-video. Tapos nakakilala po tayo ng PWD po sa loob ng mall. Tuwan-tuwa po siya, inilibre natin ng ice cream. Tapos po, ayun, binigyan po natin ng dalawa na nakasakong bigas. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming maagang papasok po ito para po sa ating ginagawa pong munting biyahe pagmamahal. Ayun, hintayin lang po natin naplatan. Hintayin lang po natin yung gulong na nabili. Hintayin lang po natin ng konti. Kung maayos na. Ayun.
Buti na lang po, hindi kami sa bandang kabukiran inabutan. Sa bandang bukid po kami inabutan, yari. Mababasa rin yung parang si Kuya. Yan po, shout out po at mega mega love shout out. Salamat po sa i-off ko po muna to. Nagpabili po muna tayo ng gulong at nandito kami sa vulcanizing.
Nato lang.
Si Kuya Au sa highway. <laughs> Nakatambay po sa highway. Yan, shout out po mga mami, sa lahat po, sa mga ate, sa mga kuya, shout out. Sa mga ninang, Merry Christmas po sa ating lahat. At hindi na po magpapagabi sa daan si Kuya Au dahil maglalandfall na ang bagyo. Salamat po. Video tayo. Boss, ano yung pangalan mo ulit?
Yan, dyan.
Taga saan ka? Kuya Jan Jan?
Kanina ako.
Ah, San Leonardo ka pa?
Oo.
Eh, ba't dito ka nagbo-vulcanize?
Eh, dito lang may kita kuya eh.
At sa bayan ba ng San Leonardo, mahina?
Ala, kaya
Opo ka lang dyan.
lang din.
Nakakamagkano ko ba sa isang araw?
Conforme lang eh. Gaya ngayon, maano, matumal.
Pero naman, may upa ba yung pag ano dito? Pagka pwesto? Wala namang upa. Pero malakas daw kita yung vulcanize saka pagbimekaniko.
Ay, mekaniko yun, baka ano. Minsan din matumal. Pagka, kaya raw din na magandang ano.
Nakakabuhay naman ng pamilya.
Nakabuhay naman.
Ilan na ang anak?
Tatlo.
Ilan ang asawa?
Isa lang.
<laughs> Isa lang. Ah, Kuya Jan Jan, ano? Jan Jan? Okay. Mukhang bata-bata ka pa naman eh.
Oo, bata.
Baka naman dun sa San Leonardo, house and lot mo, up and down na yung bahay mo.
Hindi naman.
Hindi naman nangungupahan. Yung bayan ng San Leonardo, medyo mahina pa, no?
Oo, ngayon na pa.
Pero dito, matagal na kayo nakapwesto nagbo-vulcanize.
Tagal na din, meron na rin 12 years.
Ah, 12 years na kayong ganitong trabaho?
Oo.
Ba't katagal? Hindi nag-aral?
Nag-aral eh, wala eh.
O naging matigas ang ulo?
Hindi tinadhana ng panahon eh.
Dumasok ka din eh. Baka madaanan ako ng motor habang nag... Okay lang mabidyohan ka. Baka pag nakita ito ng asawa mo, magalit. Ah. Araw-gabi dito kayo nakapila, nakaano kayo. O magdudire-diretso, Chester. Layo mo na. Araw-gabi dito kayo pumipila. Ay, nagbubulkanize.
Oo. Araw ko.
Kahit sa gabi nakapwesto kayo rito hanggang anong oras.
Alas 10 lang.
Tapos ang balik nyo, umaga ulit. E di wala na kayo itinutulog.
Oo, alas 6. Meron din.
Ayan mga mami, nagpabulka, nasiraan kami ng gulong. Eh, iba, kasi nadaan kami rito nagpahangin nun. Ba't daw hindi na kami bumalik, sabi ni Kuya Jan Jan. Nag-iikot-ikot kasi kami, meron kaming munting pamasko, okay lang?
Ah.
Ha?
Okay na ba? Tayo nang narating.
Kuha ka ng munting pamasko natin kay Kuya Jan Jan bago niya ikabit yung gulong.
Amin.
Kuha ang dalawa na nakasakong bigas. Okay lang ba? Hindi ka naman ata nagsasaing eh.
<laughs> Hindi, sasaing kami. May gagawin.
Tikman mo yung aming pamasko. Kuha mo, nagtatrabaho ka ng patas, tikman mo yung aming pamasko, okay lang?
Eh, salamat ha.
Ayan, iabot mo, iabot mo para makitang iabot. Ayan. Ayan.
Thank you din eh.
Ayan mga mami, dalawa ibibigay po natin kay Kuya Jan Jan. May tatlo po siyang anak. Tsaka patas po siyang naghahanap buhay. Anong oras ang punta mo rito sa Gapan pagka sa umaga?
Yan. Pag minsan, kanina, alas 8 na ako napunta eh.
Tapos ang uwi mo na mamayang alas 10.
Oo, oh, alas 10 na ng gabi.
Ayun, pag may nakikita rin kayo na papalatan at walang pambayad, vulcanize nyo rin yun ng libre. Yung paggawa ng mabuti.
Oo, ganun nga yung ginagawa ko.
Nangyayari naman yon.
Nangyayari naman, eh, hindi naman natin maaasahan yun eh.
Halimbawa rin po, kung may nakikitang nauuhaw sa daan at may pambiling mineral water, painumin nyo rin po.
Oo.
Kasi yung paggawa po ng mabuti, eh, may kapalit siya na kabutihan din.
Sila.
Pag gumawa ka ng isang kabutihan, may balik yan na 10 beses na kabutihan. Sana matikman mo yung aming munting bigas. Tingnan mo, kung may ka-size ng tsinelas, sige, palitan natin yung tsinelas din ni Kuya.
Ano bang size yan?
9 yata.
Oh, nice. Pero malaki po yung paa niya eh. Ayan. Regalo namin pamasko yan, galing sa mga kaibigan namin may gininto ang puso. Kaya bawat madaanan namin, mahintuan o makita sa daan, nagsishare tayo. Kaya lang, hindi man siya mamahalin, pero galing sa puso. Gaya ng bigas po na yan, galing sa puso po yan. Kaya lang, baka mabasa naman ng ulan. Hindi naman. Tingnan mo. Ay, maliit yan. Alabang mas malaki, parang maliit eh. Ano ba? Ayan, bigyan po. Oh, malaki yung kinero paa niya. Malaki. Yan na ba yung pinakamalaki? Tingnan mo ron. Ala po, yung ating mga tsinelas po, pang estudyante sana eh. Hahanap din po. Meron? Ala na? Eh, bagay sa misis nyo, baka kasya yan. Okay, okay na rin sa misis na lang.
Oo.
Yan po yung mumurahin lang. Binili lang din namin dito sa Gapan.
Oo.
Pero,
Pero okay na din yan. Ano na din.
may kasamang pagmamahal. Pero baka pag napanood to ng misis nyo, mapagalitan kayo, ha?
Walang bouquet.
Oh.
Bali, 12 years na kayong ito yung hanap buhay na ganito. Ano yan, minana nyo lang sa tatay nyo o...
Sa lolo.
Ay, sa lolo pa.
Hmm.
Lolo, tapos yung tatay nyo nag-vulcanize din. At mana-mana na rin.
Oo, mana-mana.
Eh, baka ipamana nyo rin po ito sa anak ninyo.
Ay, hindi na siguro.
O nag-aaral naman yung inyong mga anak.
Nag-aaral naman eh.
May mga estudyante rin ako na i-vlog dyan sa Leonardo, nabigyan namin ng tsinelas at payong. Nag-ikot din kami dyan, hindi lang dito sa Gapan. Sa iba't ibang, nakakarating din kami Peñaranda, Papaya, San Isidro, Cabiao. Nag-iikot-ikot kami.
Layo na narating ni Daddy.
At baka nag-share ng blessing na nare-receive po namin. Ayan mga mami, ayun yung kanyang service. At nakakabuhay naman po ng tatlong anak. Basta tatlong anak, isa na asawa.
Oo, isa lang.
Baka naman magdagdag pa. Hindi na.
Wala na, hindi na magdadagdag.
Ay, yung mga kapatid po, marami kayong kapatid.
Tatlo lang kami kapatid, ako panganay.
Ano trabaho po nung sumunod sa inyo?
Ah, sa ano, nagdi-deliver ang mantika.
Ano siya? Sarili niyang deliver o taga-deliver lang?
Ah, hindi. Tauhan lang din.
Kumbaga, parang boy, ganon. May mga pamilya na rin po yon.
Oo, meron na.
Pero ano naman po, magandang hanap buhay ito. Sure naman ang kita. May mga napaplat naman, di ba? Tsaka yung iba naman, hindi naman barat yata magbayad. Oh.
Kaya lang, eh, pagka natsyempa mo talaga yung barat, wala kang magagawa. Ganun talaga buhay.
Pupunta ako kapit.
Eh, ba't ka nalayo ka pa?
Lagpas sa puguan.
O, teka naman, i-vlog muna natin siya ng konti.
185.
Ayun, mga mami, na-flat kasi kami, nasira. Ayun gulong. Ayun yung gulong. Eh, ba, como, baka ilibre tayo ng kabit nito ni Kuya Janjan, ipinatikim po natin yung munting pagmamahal. Ayan. Ay, si Kuya Janjan. Kakabit daw po muna niya. Ayun. Naplatan po kasi kami. Ayan. Ayan. Yan.
Walang 325 eh. Okay yung 300 ah.
Wala po yatang kasukat.
Wala rin din eh. Kaya doon ako nakabit.
Hindi kaya pumutok yun pag maliit.
Kahit 300, wala rin din eh. Okay na, di ba?
Kami kaya kami, kumain yung local yung
Sana sa bawat paglabas po, huwag masisiraan.
Local yun, ano? Yung sumi nga, hindi ano yun, ano?
Hindi, 325 tapos 300 lang din ba yan?
Then, 300 lang din. Walang mabili, madalang talaga yun.
Kaya na lang nakakabili na ito, kung
325, ano? 300 lang talaga stock.
Ah.
Yan mga mami, maraming salamat po. Ipapakabit lang po muna natin yung gulong. And mami, ayun, mga mami, ayun yung pinatikim natin ng munting pagmamahal. Isa siyang vulcanizing boy, may tatlong anak. Pero hindi siya taga-Gapan, taga San Leonardo. Tinatanong niya po kung ano yung pangalan natin sa YouTube. Sabihin natin, hulaan niya na lang. <laughs> Ayan. No. Ano na po, signal number 2 na po yata rito sa amin. Sana naman, eh, lumiwa na yung bagyo. Di baling may ulan, wag lang pong hahangin malakas. Talagang professional na, mabilisan lang, oh. Ayan, Kuya Janjan, maraming thank you. Magtutuloy ko lang yung video para pag napanood mo, maayos yung video.
Ah, sige.
Ayan, pasensya ka na sa maagang pamasko namin, ha. Magkano yung upa dun sa pagkakabit?
Hindi, okay na yun.
Ha? Ayan, mga idol, ay mga idol, mga mami, nilibre tayo. Upo ka muna. Doon sa gawin ninyo, sa kayo sa San Leonardo. Baka makapag-ik.
Mambang na.
Paul, ialik ka nga, pakinggan mo kung saan sa San Leonardo.
Mambang na kami.
Ah, Mambangnan. Ah, dito na sa pagliko doon.
Ah.
Magmula sa crossing, malayo-layo kayo doon.
Palagpas ng tangke ng eskwela ng Mambang.
Ah. Eh, yung gawaan ng Bempo set doon, malayo kayo.
Ay, Jebis na po yun eh.
Ah, Nieves na ba yung... Ah, abante pa kami.
Oo.
Ah. Ay, abante pa or bungad lang?
Pag dumaan kasi kayo sa Bembo, dire-diretso pa kayo.
Para sa Mambangnan.
Malayo pa.
Ah, malayo pa. Puro ano ka doon sa Mambangnan? Baka magawi kami doon.
4.
What? Puro 4. Pero may mga maibablog kayang makikita sa daan doon. O puro mayaman na rin ng tao doon.
Eh, puro mayroong mga tao doon.
Ah?
Mga ano, dikit-dikit na mga bahay doon para mga ano, squatter.
Ah, pagka ano, ay, ayun naman, nandyan yung pangalan ng aking channel. Pagka pwede ka mag-comment doon na, Kuya Au, pwede kayong mag-vlog dito sa gawin namin. O malay natin, doon kami makapaghatid ng pamasko, di ba? Ah, ipatikim mo sa iyong mga anak, sa iyong kapatid, o kahit yung isa, i-share mo sa kapatid mo din, di ba? O. Ano masasabi ni Kuya Janjan?
Sige, thank you ah.
Sana mapanood mo itong ginawa namin video, ha? At salamat din sa pagkakabit, ano?
Yeah.
At sana patuloy namin itong magawa sa kahit sa kabila ng kapansanan. Ilang taon na pala ulit?
28.
Ah, bata pa. Naku eh, kung mga tatlo pa, kaya pa mag-anak.
Wala, ayaw na.
Ayaw na.
Wala naman bisyo.
Wala naman.
Ah, hindi naman naglalasing.
Hindi.
Pero ganun pa man, pagpasyensyahan mo na yung aming pamasko. Ha? Yan yung aming galing yan sa aming mga kaibigan, kay Mami Nerissa, sa apat na sikat, tsaka kasama rin namin yung Team 8.
Sige, salamat na lang.
Magkakabanatuan kasi kami sa isang araw, meron kaming pupuntahan dun sa malapit sa Kapitolyo na puro-puro PWD.
Mm.
Kaya sana magtuloy-tuloy itong aming ginagawa. Yan, babay na Kuya Janjan. Yan.
Sige, thank you ah.
Mag-ingat palagi rito sa kalsada. Ha? Maraming salamat sa abala namin.
Sige.
Ala, bubulkanize sana eh. Mga mami, hindi na po kami magpapagabi sa daan at parating na yung bagyo. Paano kayo Janjan? Babay na.
Sige.
Ayun, ayan, nakita tayo.
Salamat.
Maraming salamat po. Merry Christmas po sa ating lahat.
Sige.
Bye-bye.